Yes, good afternoon mga kaduckers. Good afternoon. Bago po ang lahat, please subscribe to my YouTube channel, Duck thirty-three. Pakihit naman ang notification bell upang updated kayo sa mga video ko pang may upload. Ah, mga kaduckers, nandito na po tayo sa ah, Kampo five sa Nueva Era. So, dito walang ulan. Pero mayroon tayong pinagkukunan ng tubig kunti. So, ang ginagawa natin mga kaduckers, nagwa-water pump po tayo. So, ang water pump po ay kailangan uh, talaga ito sa ating pag-iitik. So, anhin naman ng marami ang itik mo na wala kang water pump. So, mas maganda dyan, uh, mayroon kang water pump at mayroon kang uh, magamit sa pagpatubig doon sa pagkainan nila. So, Lunes pa kami dito mga kaduckers dumating. So, hindi po tayo nakapag uh, video kasi marami pa tayong inaasikaso. Naghanap pa tayo ng ating ma-chargingan ng ating cellphone. So, ngayon okay na. Uh, mga kaduckers, hindi po natin nilalagyan ng trapal lahat dahil ang panahon ngayon ay sobrang init. So, binabanatan natin ng vitamins ang ating alagang itik sa gabi. So, binabawas-bawasan natin yung trapal para hindi po sila ma-stress. Kasi mainit ang katawan ng mga alagang itik natin kapag i-vitamins natin. At hindi natin nilalagyan ng siding yung uh, kanilang kulungan. At uh, nilalagyan na natin ng kunting trapal na siding doon sa kabila, yung pag-itlogan lang nila para makapasok ang hangin para hindi masyado mainit. Uh, pwede naman mga kaduckers na hindi sana natin lagyan ng trapal. Kaso lang hindi natin alam ang panahon, baka umulan. Sayang po yung mga itlog nila kapag babasa. Hindi na po yan magbalot.
So ganyan ang purpose ng trapal para kung mag-ulan hindi po mabasa yung mga itlog nila. Dahil kapag mabasa yan, wala na talaga. Hindi na po mabili yan sa ating buyer. Hindi naman natin alam ang panahon kapag gabi kung minsan ah, biglang umuulan dito. Pero sa ngayon, wala talagang ulan. Ah, mula Lunes pagdating namin dito, wala, hindi umuulan talaga. So kailangan tayo ng ulan para lumawak yung kanilang pupuntahan na area. Dahil iba talaga yung uh, tubig ulan kaysa tubig na water pump lang mga kaduckers. Pero kahit walang ulan, may water pump naman tayo. So hindi po tayo mahirapan sa pagpainom sa kanila. At pagdating sa tanghali, mayroong uh, kunting tubig dyan na doon natin sila pinapalangoy. So hanggang dito lang muna mga kaduckers. Uh, thank you very much sa inyong lahat sa patuloy na pagsubaybay sa ating uh, YouTube channel. Hanggang sa muli, see you next vlog.